Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama Sigrid Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of July 11 hanggang July 17 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos. At because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Okay. So there's something the Knight of Wands for slow and steady. Matuto kang maging mahinahon, huwag kang padalos-dalos. No, sa lahat ng gagawin mo, especially with the Page of Pentacles for investment. Sa lahat ng gagawin mo, no, kumbaga kung maglalaan ka ng panahon at pagkakataon dito pagdating sa investment na to, kung magbibigay ka ng information dito about sa investment, no, kailangan maging mahinahon ka, huwag ka masyadong padalos-dalos, no? Huwag kang magmadali. Kumbaga, kailangan sarilihin mo muna. Huwag ka nagbibigay ng information with other people hanggat hindi pa natutupad. No? And because there's a King of Swords, stop the pattern. Putulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa'yo. Kailangan maging mas matalino ka na ngayon. Mas maging wais ka na ngayon sa lahat ng gagawin mo. Dapat mapansin mo na yan na may mga tao sa paligid mo na maaaring humaharang o humahadlang sa mga bagay na ginagawa mo. And of course, there's a Seven of Swords with the sneakiness. No? There's a lot of cheating lying on you. No? There's a lot of spying. No? There's a stalking. So, marami sumusubaybay sa'yo, marami nakatingin sa'yo, kaya kailangan wag kang magbibigay ng impormasyon kung ano man yung bagay o plano mo dahil hindi matutuloy ito. No? Makakadlangan to, makaharangan. There's a Page of Swords, see? Kumukuha sila ng information sa'yo. Nasa mo baka mabudol ka with an investment, mag-ingat ka rin dito, ha? And because there's a tower moment for a major changes, some of you guys, na unti-unti na magbabago ang lahat ng kaganapan sa buhay mo.
May mga bagay na masisira, may mga bagay na unti-unting mabubuo. And there's an Ace of Cups, no? Pagdating sa pag-ibig, kailangan matuto kang maging mahinahon. Huwag kang padalos-dalos. No, kailangan kilalanin mo muna yung isa't isa. Tignan mo kung talagang may chemistry, diba? Kung may something attraction, passion. There's a Page of Pentacles. Represent with the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights dahil sa mga plano mo, sa lahat ng bagay na gusto mong gawin, kaya kailangan maging aware ka. Na kung gusto mo matupad yan, huwag ka muna nagbibigay ng impormasyon sa ibang tao. And there's a Two of Wands. Now you have the power to choose. Piliin mo lang yung mga taong makakatulong sa'yo. Mga piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? And because let's see what is the Seven of Swords. This is something the Queen of Wands, lakasan mo ang loob mo, tapangan mo. Maraming mga bagay sa paligid mo or tao sa paligid mo na maaaring kumukuha ng impormasyon sa'yo, nagsisinungaling sa'yo, niloloko ka, tinatraidor ka. No, there's a cheating lying on you. Mag-ingat ka. No, lakasan mo ang pakiramdam mo, maging matapang ka. No? Huwag mo ipakita sa kanila na duwag ka. There's a Five of Wands. May mga bagay na nagbibigay komplikasyon sa'yo. Lagi talaga nakasubaybay ito. No, maraming, mapapansin mo naman itong tao na to, lahat gusto updated sa'yo. No, alam lahat ng galawan mo. And there's a Ten of Swords. See? Sinasabotahe ka niya, gusto niya sirain kung ano man yung bagay na meron ka. Kaya kailangan mag-ingat ka. Now, there's a Knight of Wands because the Ace of Cups. Represent with the Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativities around you. No, marami talaga naiinggit, no, at na punong-puno ng inggitera dyan sa paligid mo. And there's the Lovers, no, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, worries, no? Dahil sa mga nasa paligid mo, meron ditong sumisira sa inyo, meron gumugulo sa inyo pagsasama. Some of you, there's a Four of Wands by celebration, na magkakaroon ng higher level commitment dito, maaari magsama kayo, or mayroong ikakasal dito, merong uuwi, no, galing sa international. And of course, this is something that's anchored with a confident. Basta lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka, alisin mo yung takot at pangamba mo. Maraming mga tao sa paligid mo nagsisinungaling sa'yo, pero kailangan, huwag mong ipahalata na natatakot ka, no? Na naduduwag ka dyan, kailangan mong harapin yan. No? Kailangan mo prangkahin yan. What is the Page of Swords? The Five of Wands. So there's an Ace of Swords. Now, ipakita mo sa kanilang alam mo na ang kanilang ginagawa. Alam mo na kung ano yung intention nila sa'yo. Ganon. Dapat ipakita mo na malakas ka, matapang ka, palaban ka. And there's a Ten of Wands, no? Lahat ng bagay na di mo tinasabotahe kasi gusto kang sirain, no? Pati sa hanap buhay negosyo mo, binibigyan ka ng pampabigat, no? Pati sa relasyon eh. Pagdating sa kalusugan mo, let's see.
Ay, pagdating sa ano pala, sa outcome muna. Sa outcome, there's an Eight of Wands, represents something a past communication, a past moment, na magkakaroon ng changes sa development na sa situations mo, sa eksena mo. And of course, there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming, lalagot, lalakas ang iyong finances. No, gaganda ng daloy nito. There's a Three of Swords, there's a something pino. Meron talaga naiinggit sa'yo. There's an insecure dito. There's an envy. And there's a something the Moon card with the truth reveal. Ilalantad ko sino tong, diba? Traidor. Impostor. Ilalantad, ibibigay yan, ipapakita yan sa'yo. And there's a Six of Wands, no? At ipapanalo mo to, na magtatagumpay ka. And of course, there's something, the Seven of Wands, protections, protected, protection at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. No, ngayon mas magiging maingat ka na. No, hindi lang para sa sarili mo, para sa mga taong malalapit sa'yo. Now, there's a King of Cups with a part of the deck. Now, there's an ancestor guides na gumagabay sa'yo dito. So, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, with the finances and career. Represent what? For finances and career, represent what? So, there's the World, represents something travel, success, accomplishment, pagdating sa finances mo. And there's a Page of Cups, makinig ka sa intuition mo, hindi ka ililigaw nito. Makinig ka sa nararamdaman mo, dadalhin ka niya sa mas makatotohanan. No? And there's an Ace of Pentacles. No, there's something, a big shot and big money coming in. May malaking opportunities na darating sa'yo. May malaking perang paparating. And there's a Nine of Pentacles with a security na magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finances. No, and of course, there's a King of Wands, something ambition. Lagi mo titingnan yung magiging kalalabasan ng eksena mo, bawat decision mo. No, there's a Knight of Swords. No, there's a speed up, bibilis ang takbo ng situation na to. Kailangan mo magtiwala sa ginagawa mo. No, may offer na paparating. Makinig ka sa gut feeling mo. May mga paalala at babala. No, lagi mong titingnan yung kalalabasan and of course, consequences. No, yung cause and effect ng bawat decision mo, yun ang lagi mong titingnan bago ka mag-decide. No, pagdating sa love life, so there's a judgment. Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. I think may toxic family rin ako na nasa-sense dito. Now, there's a third party, I told you, with the Three of Cups. No, and there's something, the Wheel of Fortune, but there's a something, destiny is yours. No, talagang kung para sa'yo, para sa'yo. No, marami mang hadlang, hindi naman sila yung makikisama. No, there's a waiting, the waiting is over. No, kung may hinihintay ka, there's a possible na makuha mo na. No, na maaring marating mo na, makamit mo na. No, maranasan mo na. And there's a Chariot card with a Two joining forces na maaaring ito na marami nang paparating o darating na siya. No? Yung taong makakasama mo for good. And this is something of Queen of Pentacles, no? Basta maging mature ka how to manage your relationship. Having respect, discipline. Na pagdating sa kalusugan, there's a King of Cups, there's an ancestor guides na gumagabay sa iyo, especially with an Emperor, no? Sinasabi dito, maging mature ka at magkaroon ka ng respeto pagdating sa sarili mo, ginagabayan ka dito na mahal mo sa buhay na yumao. And of course, with the power of God, with the Emperor, maaaring you are also guided ng ating gabay. No, nandito rin ang ating Panginoon, no, ginagabayan ka. And this something with the Four of Cups, no, pag-isipang mabuti, huwag kang kumain ng mga bagay na bawal sa'yo. No? At the same time, huwag kang tatanggap ng pagkain ng galing sa ibang tao, yung binibigay. No? And of course, there's a karma. Huwag kang mag-alala. Ano man yung mga bagay na ginawa nila sa'yo, babalik sa kanila yan. Basta matuto ka lang with the Hierophant. There's a lesson learned. No, madala ka na. No, huwag ka na ulit magpapabudol, magpapauto. There's and everything is fine. Kasi parang masyado ka ng na ano dito, no? Parang nakawawa, ganon. Parang nalamangan or something na parang pinagkaisahan, ganon. No? So let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, sa pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. No, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Then of course, malalaman mo ang sagot niyan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages, represent with the love life, no? Talagang malaking factor sa reading mo ang pag-ibig, no? And ask for what you want. So, kailangan mong humingi ng gabay, no? Hayaan mo ang ating universe na ibigay sa iyo yung karapat-dapat para sa iyo. And there's an assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo, no? Hindi ka dapat dumidepende sa ibang tao. Alam mo dapat sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo at dapat panindigan mo. What is a yin and yang oracle card? No? Parang dati na parang merong ditong minanipulate ka, no? And of course, there's something guarded, no? Parang sinasabi dito, protection at pangalagaan mo na yung sarili mo dito. And there's a healing na unti-unti nang hihilom, na unti-unti nang gagaling. And there's a family home commitment, no? Mas lalong titibay at lalago ang inyong relasyon, pamilya. And there's a control. Kailangan mong kontrolin yung bunganga mo. No? Maging kalmado ka sa lahat ng bagay na gagawin mo. Yung mga plano mo, huwag ka nagbibigay ng impormasyon sa ibang tao. Na basta maging kalmado mo na yung bunganga mo, no? What is synchronicities represent what?
Huwag ka munang palakwento, ganon. Planting seed, lahat ng tinanim mo, aanihin mo rin yan. And there's a speed, no? Bibilis ang takbo ng situation, hindi mo mararamdaman yan. No? And of course, this is something a winter, ngayong winter seasons, the answer to your prayer is here. No? Sasagutin na lahat ng katanungan mo, lahat ng bagay panalangin mo, bibigyan na yung kasagutan. With the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck, there's a grass and greener, maaring makikita mo na mga posibilidad na mangyayari. No? Maaring makikita mo na dito yung a bigger picture, no? And of course, hook up one night stand. No? Mag-ingat ka rin dito, baka madali ka with a one night stand, ganon. No, kumalma ka. Huwag ka masyadong marupok. What is an angel's number? Represent with 1212 with a persistence. So, kailangan magpatuloy ka sa ginagawa mo, hindi pwedeng pabago-bago ng ano ha, ng gusto mong mangyari. O happy day and aimful opportunity related to your life purpose is just around the corner. Take immediate action once it pop up. Of course, a lovely partnership or an epic car, epic romance is also in the cards. So see, kumbaga kailangan mo kumilos kapag may mga paalala at babala na, or kailangan mo mag-take ng actions, no, sa lahat na nangyayari kapag alam mo mayroon ng mensahe sa'yo. At sinasabi dito, handa ka dapat sa mga bagong experiences and of course, adventures na paparating sa'yo. What is the Money Move Oracle deck? And there's a perfect fit. So see, you're meant to be here. You're meant to be here. Ibig sabihin, karapat-dapat ka dyan. And of course, para sa'yo yan, no? Finding the right path, the fit, the soul, that ideal job. And of course, there's something moving up. Go to the next level. So talagang unti-unti nang lumalago, no? Parang makikita mo na yung better version of yourself dito. So let's see what is additional messages, no? With what lies beneath with the future. So let's see what is the what lies beneath with the future represent what? What lies beneath with the future? Represent with the promiscuous sleep around hot free for all, sleep with your man. Manatili, no? Maging kalmado ka, huwag kang maging maharot dito, 'di ba? Kung sino lang yung taong talagang karelasyon mo, yun lang, no? Maaaring makaapekto to pagdating sa relasyon. And those who don't want to hear it, ayaw mong marinig, no? Parang may nasense ako dito, umiwas ka, no, sa mga alak. No? Parang may nasense ako na ganyan kasi pag may alak, may balak. So let's see what is the clarifying for your love situation.
And of course, this is something storm of love. Conflict is an opportunity for growth and change. No, yung komplikasyon daw, no, parang ginagawang ano naman to, parang ginagawang big deal naman to. Parang sinasabi guys, no, ang komplikasyon daw na to ay maaaring isang oportunidad daw yan na parang lumago ang inyong relasyon at mabago na. No, ang mga bagay na mali or mga bagay na hindi nyo gusto sa partner nyo, ganon. Kumbaga, unti-unti na raw tong lalago ang inyong pagsasama. What is a shadow work represent what? So, para mag-a-adjust-adjust ang atake, no? What is a shadow work represent what? Represent with an unseen patterns. Really, beliefs, programming, change your thought, change your life. No, kung hindi mo babaguhin yung pananaw mo, hindi yan babago yung sitwasyon or buhay mo. So may mga bagay na hindi mo pa nakikita ng lubos na nangyayari sa buhay mo ngayon, pero may mga bagay na mangyayari dyan na kailangan magpasalamat ka, no? Dahil may mga parte sa buhay mo na kaya nangyayari yon dahil sa ikagaganda ng iyong relasyon, ng buhay mo, sitwasyon mo. Kasi kung hindi mangyayari yon, hindi ka matatauhan. No, hindi ka magigising sa katotohanan. Ganon. There's a clarifying for life situation. And of course, guys, this is something, guys, with a crystal of clarity. Puro paglilinaw, no? Illuminate your path with openness and insight, readying yourself for a newfound understanding of content, no? Talagang binabahagi ito na unti-unti mo na maliliwanagan, malalaman mo na ang mga bagay-bagay sa paligid mo, maraming pasilip, maraming bagay na matutuklasan ka, malalaman, no? Hindi lang sa ibang tao, kundi sa sarili mo. So let's see what is the path of the light, represent what? What is the path of the light? Represent what? Represent with inner voice. No, I have the confronted my inner fears and may discover the power of my inner voice. Guided by my intuitions, I walk confidently on the path of light, trusting that each step brings me closer to the clarity of peace. No, binibigyan na raw ng kaliwanagan dito. Makinig ka sa iyong gabay, no, with your inner voice, na dadalhin ka sa tama mong kalalagyan at the same time. No, makinig ka sa mga gabay mo, bibigyan ka ng kaliwanagan at bibigyan ka ng maayos na pananaw at maayos na kalagayan. Makinig ka sa iyong gabay. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is a pick a card yes or no. With a pick a card yes or no.
There's a number one with a no. Feeling fragment cracking under pressure. No, wag mong pilitin. No, unti-unti nagkakaroon ng lamat, no, unti-unti nasisira. No, wag mong pilitin isang bagay na alam mo namang hindi ka naman ready or hindi ka handa o hindi mo gusto. Number two, there is something a yes. This is the real deal of your effort bear fruit. No? Ibig sabihin dito, lahat ng bagay paghihirap mo, malalasap mo ang tunay na sarap at mga kaginhawaan dyan. No? Manatili ka sa kung ano man yung bagay na ginagawa mo dahil magbubunga ito. There's a yes. Number two, ay number three, there is a no. Unfinished business, loose end, feel restless. No, parang pinuwa ng pag-asa, may mga bagay na hindi natapos. Parang tinamad ka na lang talaga. Parang nawalan ka na lang ng gana. Some of you guys know na out of love, nawala ng chemistry, nawala ng pake. No? So guys, this is a special gabay for the month of July 11 hanggang July 17 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. See you in the next video. Bye-bye and babush.